Ayan guys, huwag pa rin tayo magtitiwala. Meron pa rin talaga mga pusa na nangangain ng kalapati. Tingnan nyo ito mga kalapatid. Oh. Nung una akala mo nilalaro pa niya. Pero hin- hinihintay lang talaga niyang gumalaw. Pag gumagalaw yun talaga yung target talaga niya. Tingnan mo naman yan. Nakakapanghinayang mga kalapatid pag uh, nakita mo yung iyong alaga na kinakain ng ganitong mga pusa. Masama man sa ano, talagang magagawan mo talaga ito ng hindi maganda itong pusa na ito pag nahuli mo, pag naabutan mo. Ayan mga idol, uh, nalaman mo kung anong klaseng pusa yung kumakain, kung anong pusa yung pumapasok sa loop mo. Ngayon malalaman mo yan kung kapitbahay mong pusa. Pagsabihan mo, kung hindi ay alam mo na ang gagawin. Tapos ito mga kalapatid, oh, nadaanan ko rin ito, ayan oh. Yung kalapati na sisiw, uh, kalapating gala ito mga kalapatid, nalaglag sa may gilid ng basurahan. Ngayon ay nadaanan naman ng malaking daga. Hindi lang pala pusa ang nagiging kalaban natin sa mga loop natin. Kaya yung mga mga loop na nag-iisip sila kung ano yung mga kumakain ng inyong mga kalapati, isang mga dahilan ay daga na malalaki. Ayan oh, kaya nilang uh, kunin yung kalapati oh. Kasi kon lang ito, sisiw pa lang yung kalapati. Kaya niyang kunin. Ayun lang mga kalapatid. Thank you. Bye bye.